Papagawa ko ng bahay, ako yung architect. And then ako na rin yung engineer. Ako na rin yung gagawa. At ako na rin yung magbabayad. <laughs> Ayan yung gagawin natin. Ito yung extension ng aking bahay.
Okay, ako na lang magbantay. Ha? Dahan.
Kung nais mong makamit ang anumang kapaki-pakinabang sa buhay, kailangan mong magtiwala sa iyong sarili. Hindi lang basta-bastang pagtitiwala. Hindi lang kung gusto mo. Ngunit palagi. Palagi kang magtiwala sa sarili mo. Alam mo ba kung anong pinagkaiba ng taong matagumpay at sa mga taong bigo? Hindi sa katalinuhan nila, hindi sa kanilang oportunidad, at lalong hindi sa kanilang mapagkukunan. Ang kaibahan lang ay ang pagtitiwala sa kanilang sarili na kaya nilang kamtin ang pangarap nila. Ano ba ang ibig sabihin ng laging magtiwala sa iyong sarili? May iba kasi na nagsasabi na ang pagtitiwala sa sarili ay walang kabuluhan at puno ng kayabangan. Lahat ng nagsasabi nito ay walang alam kung paano tratuhin ng maayos ang kanilang sarili. Hindi ito tungkol sa pagmamayabang o tungkol sa pag-iisip na mas importante ka pa sa ibang tao at mas higit ka pa sa ibang tao. Ito'y tungkol sa pagtitiwala sa taglay mong halaga at malalaman mo ang mga bagay na kinakailangan upang makalikha ng maayos na buhay. Kung naniniwala ka sa sarili mo, ay pinapalaya mo ang iyong sarili at hinayaan mo lang na makilala ka ng ibang tao. Wala ka nang itinatago. Wala ka nang pinipeke. Mabubuhay ka ng may integridad. Wala ka nang dapat itago. Nakaka-depress kapag palagi ka lang nagtatago sa pagkataong hindi mo gusto. Dapat komportable kang ipahayag kung sino ka talaga. Dapat magpakatotoo ka. Paano kung wala kang tiwala sa sarili mo? Wala kang tiwala sa kakayahan mo? Simple lang ang sagot. Wala kang mararating.
Hindi rin nangangahulugan na sa sarili mo na lang kumakapit. Dapat may buong pagtitiwala ka rin sa proseso ng Diyos. Hindi matutupad ang pangarap mong maayos na buhay kung wala kang tiwala sa Kanya. Dahil sa Kanya galing ang lahat ng bagay sa mundo. Ang pagtitiwala hindi dapat mababaw lang. Dapat napakalalim. Dapat yung pagtitiwala na handa mo nang harapin ang matinding sakripisyo, ang matinding hamon sa buhay, at matinding pagharap sa mga bagong bagay. Kahit na nininervyos ka sa maaaring mangyari sa'yo, pero dahil sa lalim ng iyong pagtitiwala sa Diyos at sa sarili mo, alam mong makakaya mo ang lahat ng yon. Para bang hindi ka na nag-aalala sa mga kabiguan na matatamo mo dahil tanggap mo na na may aral kang mapupulot dito, na ito ang dahilan ng iyong paglago. Hindi rin natin sinasabi na kapag nagtitiwala ka ng buo sa sarili mo, ay palagi ka ng tama. Walang perpektong tao sa mundo at lahat tayo ay nagkakamali. Tanggapin mong nagkakamali ka at magkakamali ka pa. Hindi rin ibig sabihin na alam mo ng lahat. Tao lang tayo. Hindi tayo Diyos. Hindi porket nagtitiwala ka sa sarili mo, ay alam mo na ang lahat. Kailangan mo pa rin maging bukas sa mga bagong ideya at tanggapin mo na makakagawa ka pa rin ng pagkakamali. Hindi lang naman ikaw ang nagkakamali. Ako rin. Kaya't hindi ito rason na maliitin mo ang iyong potensyal. Minsan kasi iba ang pagkakaintindi ng iba sa pagtitiwala. Iniisip ng ilang tao na kapag nagawa nila ang gusto nila, kapag natupad na ang pangarap nila, saka na lang sila magtitiwala. Hindi dapat ganyan ang mindset mo. Ang pagtitiwala sa iyong sarili ay nagsisimula sa isang desisyon na tanggapin ang iyong sarili. Tanggapin ang iyong buhay, kahit anong mangyari. Hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kung ano ang meron sa'yo, kung ano ang nakakamit mo. Tungkol ito sa kung paano mo minahal ang sarili mo. Yan ang ibig sabihin ng pagtitiwala. Hinding-hindi ka mag-i-improve kung hindi mo tanggap ang pagkatao mo. Kapag tanggap mo ang buo mong pagkatao, mas lalong madali ang pagtitiwala mo sa iyong sarili. Hangga't humihinga ka pa sa mundong ito, may magagawa ka pa. Lalago ka pa. Tanggapin mo lang kung sino ka talaga at tanggapin mo ang tunay mong halaga. Kung hindi pa nabubuo ang tiwala mo, ibig sabihin na ang dami pang negatibo sa kalooban mo na kailangan mong tanggalin. Kasi kung wala kang tiwala sa sarili mo, madali kang matitinag sa sinasabi ng ibang tao.
Maniwala ka lang sa sarili mo. Kahit sa simula ay hindi pa totoo, magpanggap ka lang na nagtitiwala ka talaga hanggang sa ito'y unti-unting mabubuo. Huwag kang magpanggap magpakailanman dahil negatibo rin ang resulta nito. I-adapt mo lang ang positibong habit sa buhay mo upang makita mo ang kaliwanagan. Ang pag-aalinlangan ay mapapalitan ng pagtitiwala. Pakawalan mo na ang mga negatibong salita sa buhay mo upang makapasok ang positibong bagay sa'yo. Hindi mo ba yan gusto? Siyempre gustong gusto. Ang kagandahan sa pagtitiwala kasi ay nagre-resulta din ito ng maayos na buhay. Kahit hindi mo sinasabi na may tiwala ka sa sarili mo, makikita yan ng tao dahil sa resultang nakikita nila. At kapag nakita nila ang naabot mo, mai-inspire mo sila. Mai-impluwensyahan mo ang kanilang utak na mag-isip din ng ganito. Parang nagbibigay ka ng panggatong sa kanilang buhay upang makalabas din ang kanilang apoy. Apoy na magtutulak sa kanila para sungkitin ang pangarap nila.
Papa, 0929620266 2 Philippines, call or not.
Kung may tiwala ka sa sarili mo, walang opinyon ng ibang tao makakatama sa'yo. Walang makakapigil sa'yo.
Ito, Papa!
Maraming magbubukas na pagkakataon sa iyong buhay. Lahat ng nakasara noon ay mabubuksan na, mabubuo na ang pagtitiwala sa sarili mo.
0929620266. 2 Philippines. Don't call or call.
Ang paniniwala sa iyong sarili ay mahalaga sapagkat tinutukoy nito ang kalidad ng iyong buhay.
Don't call or call. From Cebu.
Oras na para alisin ang limitasyon sa buhay mo.
Ito lang ilaw.
Kung lumakas ang mentalidad mo, magliliwanag din ang buhay mo. Ba't wala kang tiwala sa sarili mo? Dahil nauunahan ka ng takot.
Yan na naman.
Takot ka sa mga pagsubok na darating sa'yo.
Ayan na naman.
Takot ka sa opinyon ng ibang tao. Takot ka dahil iniisip mo palagi na hindi ka karapat-dapat mahalin.
0929620263.
Ang dami mong kinakatakutan. Alam ko na walang tao ang gusto ng ganyang buhay.